So awang-awa ako sa bata na to guys. So sana po na ano, may tao pong makatulong po sa kanila po. Ayun. Ah, shout out pala ni ano, idol ni Ma'am Shoni U K official po. So, shout out sa iyo idol. At sana idol, ah, matulungan mo tong, alam ko napakabait mo idol. At marami kang natutulungan. Sana po matulungan mo to mga ka-idol. So, Idol Ma'am Shoni U K official po. So, maraming salamat sa iyo.
So ayun yung mga ka-idol, ah, hanap po tayo ng ating malilibre mga ka-idol. Sana po may malilibre po tayo sa araw na to. At abangan yung mga idol sa ibang mga video mga idol. At ayun yung mga ka-idol, no. Hanap po tayo mga ka-idol. At sana po mayroon tayong malilibre sa araw na to. So,
Ma'am, li- libre ta ma'am. Ma'am. Ah, libre ta. Libre. Asa ka? Ha? <laughs> So, ayun guys, ayun guys. Ah. <clears throat> Hanap tayo guys ha. Hanap po tayo ng malilibre. Ma'am. Ah, free ride ta. Ayaw eh. So, ma'am. Ma'am, free ride ta ma'am.
So, maraming salamat po. So, po.
Libre ta. Asa ka? Ah, nag-book na ka? So, ah.